Nagkaroon ng isang WR Numero Research Survey na ginanap po nitong November 21 to 28, 2025. At ang tanong ay, paano mo ilalarawan ang kasalukuyang pamumuno ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at VP Sara Duterte sa bansang Pilipinas? Lumalagay na ang ating Pangulo nagkaroon ng 21% na mahusay, 32% na hindi sigurado at 47% na hindi mahusay. Ito naman po kay Vice President Sara Duterte, 43% na mahusay, 34% na hindi sigurado, at 23% na hindi mahusay. Ito po, para sa aking opinion, mahirap po kasing ikumpara ang ratings or approval rating ng isang presidente versus sa vice president. Kasi po kung tatandaan natin that the president, kahit sa administrasyon po, siya po ang overall na parang chief ng bansa. Kung ano po mangyari sa isang sangay ng gobyerno o kahit ano man pong social issue ng bansa, lagi ang puna, ang issue ay napupunta po sa presidente. Kahit sinong vice president, ang laging nangyayari is sa president ibinabato lahat ng problema. At anong ginagawa kalimitan ng vice president if ever nasa parehas sila na coalition is that usually the vice president, eh, siya yung dumedepensa for the president. But on this situation, akala natin that there is really a unity team, pero wala naman pala. Lumalagay na even the vice president is actually asking for the president to step down and for her to be the president, 'di ba? So para sa akin, normal na mangyayari ito sa presidente na maraming magsasabi na hindi niya ginagawa yung kanyang tungkulin bilang presidente. Pero lagi po nating tatandaan that this is normal. Walang kahit anong presidente before na hindi bumababa ang trust rating nila and yung vice president ay tumataas. Normal po ito. I think I'm more particular with ano po ba yung nagagawa ng nakaupong presidente at vice presidente. Kasi at the end of the day po, we did not vote for a perfect president or a perfect vice president. And even I did not vote for this president and vice president, but I personally support their office na tinatayuan po nila ngayon. And I hope na mag-succeed sila using their power as their office dictates them to do. Yun lang naman po sa akin. What do you think about this? Comment down below.